Okay, you know what?
Hi guys!
Uh, I don't need you as a bodyguard. I'll just go alone, okay? Gosh, where's this prison cell I was at earlier? I swear Oh, there it is.
Ba't ka natatawa?
Nico, is that you?
Kasi guys, padating yung aming labubu or anong tawag doon? Lila cat.
Lila cat iyo, akin mancho.
Yes, I am.
Oo.
Nico, come out here.
And then, tag-isa kami guys.
Yes, I am.
And then, may isa dito naiinggit guys.
Listen, I don't know what happened with these dark clothes and everything, but I don't know how we got here.
Tamang ano lang siya, tahimik lang siya sa gilid.
Yeah, I did.
Guys, yung...
Hey! No, it didn't! It's...
Andiyan na yung labubu. Taka na, babay na natin.
Wait, what? Nico, why are you walking into a wall? Are you serious? Maybe my dark god powers
Oh, let's go, let's go, let's go.
Purple ba iyo?
allow me to see perfectly.
Yes, purple.
I can see everything clearly. Okay, well, Nico, just follow my voice this way.
Taka, let's go, let's go.
Uh, okay. This way. No, no, you're going the wrong way!
Tara na!
Oh my gosh. This way! Yeah, it's okay. It's just the two-headed spider. It's probably in
Hoy, bakit?
Sabi mo punta sa ano?
Wala!
Kukunin namin yung labubu! Kunwari ka pa!
Let's go. I have no idea how we even got in this place.
So, ayun mga mga ante, unboxing tayo ng Lila Toys.
Ano gusto mo makuha?
Lucky Cat akin sa'yo.
Hmm... So, kung makuha si Manchow Panda na ano, sana.
Ah, saan dyan si Moncho?
Wala. Lucky yun eh. Lucky.
Ako, eto, bet ko to. Si, sino ba to? Yung pink na pink. Ayan. Sana yun yung makuha natin, guys. So, let's unboxing. So, ayan, mga ante. What? Brand new yan, Mima. Uy.
Oh my God.
Sa'yo, girl. Ayan, unboxing natin yung mga ante. Actually, kanina pa to dumating. Hindi na lang namin ito yung unbox. Ayan, let's open it. Sana makuha natin yung bet natin, Mima. Be, ba't Be, pwede mo yan ganunin lang. Umaniani mo pa ng ngipin mo.
Saan ba?
Malambot lang yan. Ah! Ang cute!
Ang cute! My favorite color.
Cute!
Oh my God.
Guys, ang cute nito.
My favorite.
Mukha lang to, guys. Sayo, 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 sayo. Ay, nagagalaw pala yung kamay niya. Oh, ayan, oh. Wow!
Wow.
So cute! Ang cute, babe. May carrots pala siya. So, ito yung akin, guys. Ay, nagagalaw-galaw din pala yung mata niya. Oh, pag ginanyan-ganyan ko siya.
Mm.
Wow!
Ito yung akin guys, oh.
And then, ito yung...
Ayan. My favorite color also.
Hmm.
Guys, nilalagay ito sa bag. Ayan.
Hindi na kayo, guys.
Cutie! Malaki pala siya, no?
Mm-mm.
And then, naikot ba yung ulo nito? Ay, hindi siya naikot. Sa isa kasi naikot eh. Naikot lang yung kanyang paa, guys. Ayan. Cutie! So, ayan yung laman, guys.
Bye na din kayo, guys.
May pang ano na tayo. Yung mismong ano natin.
Ayan. Ilagay natin sa bag, guys.
Cutie. Lagay mo na dito. Ay, may kitchen din siya.
Na meron tayong pangmahirap na isa. <laughs>
Tapos yung isa.
Pang rich kid, hindi nyo kaya. Sorry.
Cutie. Ang cute niya, guys. Ayan. Mm.
Ano ba to?
Ah, nagagalaw yung eyes niya.
Taga-bundok.
Okay.
Ayan.
Sa'yo, be. Ang cute na. Laki. Ang laki, ang laki ng sa'yo, be.
Ano, ano to, Manchow collection.
Manchow.
Paano ba ito ikapit? Taga-bundok eh.
Cutie. Bye-bye, guys.